Yung fire truck, ayun no. May problema yan. Dito boss, dito, dito. Ito yung mga fire volunteer natin. Ayan no. Boss, ay mga araw po. Boss, asan yung gulong na ano? Saan dito?
Bali, ang papalitan po natin, boss, itong gulong natin sa harapan ng namin.
Oo.
Kasi upod na siya. Sa dami ng responde namin, eh, di na napansin masyado. Talagang mabilis maubos ang gulong. Bali, left and right, tsaka dito po sa
Dito sa likod din. Tingnan yun to, oh. Wala na, wala na guhit, oh. Naku, delikado yan pag high speed, no?
Wala na, boss. Yes, boss. Lalo pag pa-responde kami sa sunog.
Pagkasunog, no? Ayun na po.
Kaya nung nakakaraan, medyo nag-alalay kami sa responde kasi delikado na po ito, sir. Talagang madulas.
Dapat na lang dito tayo sa Sailun. Meron kami hinandang gulong para sa inyo, boss, ha?
Maraming salamat po, sir.
Palitan natin to, ha?
Opo, sir. Maraming salamat po.
O, tara, tara. Boss, ito yung mga fire volunteer natin. Eh, nangangailangan ng tulong. Papalitan natin yung gulong niya. Ayos na kaya?
Ikaw na bahala. Alam mo na kung saan nakalagay.
Eh, alam mo na. O, sige, boss.
Oo.
Salamat, boss, ha? Boss, eto ba? Ganito ba kalaki, boss?
Opo, boss.
Anong size na ito? Ito, ito, ito.
seven hundred by sixteen na light pack.
Kasya ba sa fire truck mo, sir?
Sakto-sakto po.
Kasya, kasya po, boss.
Kasya, kasya?
Sakto-sakto, boss.
O, tara. Kunin natin yung iba doon, tara. Tapos i-ano natin. Lagay natin sa ano, sa kapit natin. Maraming salamat sa Sailun! O, tara, kita natin, boss. Mabigat din pala to. Mabigat din pala. Ayos. Ngayon, ngayon, ano boss, um, hanap tayo ng ano,
Maraming salamat po sa Sailun.
Vulcanizing, boss.
oo, vulcanizing, kung saan pwede natin pakabit agad yan para at least kahit pa paano, pag bumalik kayo, ready na, pang-responde na agad. Okay po. O, paano? Tara, tara. Ito na. Nakahanap na ata sila. Tara, kabit na natin. Okay na yan, boss? Pwede na dito?
Opo, boss.
Grabe, laki no? Ang laki. Sumabog na pala to, boss?
Opo, boss. Halos wala na nga, boss.
Wala no. <laughs> Saan yung sumabog yan, boss?
Ayan, boss. Halos hindi pa na.
Sumabog na pala to dati. So, anong ginawa niyo nung sumabog, boss?
Recap lang.
Ha?
Recap.
Recap ang tawag. Nirecap lang nila to. Pero delikado pa rin. Pero at least ito na yung bagong gulong nila. Tingnan niyo yung diferensya. Ayan na, oh. Ayos!
Ayos, boss.
Ayos!
Thank you.
Ito na guys. So, mas safe na, mas safe na. Tsaka syempre, pag rumuspindi na sila ngayon, confident na sila ngayon. Kahit anong speed, dos, kahit, kahit mabilis.
Kahit mabilis.
Kahit mabilis. Eh, kailangan talaga mabilis para maapulay yung apoy agad, di ba?
Eh, tulad ng nakakaraan, boss, talagang nakakatakot dahil mamaya bigla
Naka... Oo. Oo. So, Oh, yun. Palitan natin ang Sailun Tires. Let's go! At sa tulong nga ng Sailun Tire Philippines, naging posible na ang lahat. Naging okay na ang mga gulong nila, naging confident na sila magmaneho, at mas marami na daw silang matutulungan kahit malalayong lugar pa. So shoutout sa Sailun Tires Philippines at syempre ang Team Graffiti dahil naging posible din to. So thank you so much guys! Mabuhay kayong lahat. Okay na to, boss. Ayos na, ayos na.
Maraming maraming salamat po, boss.
Mm. Sana ano ha, ingat ulit sa mga ano nyo ha, mga responde nyo. Syempre, uh, maraming salamat din kasi kayo yung mga volunteers natin. Kayo yung kung wala kayo, walang mga apoy na maapula. So, importante kayo sa ating mga lipunan. Kaya mabuhay kayo mga fire volunteers natin. Syempre, ayan. Salamat po. Boss. Walang anuman po. Syempre, maraming salamat din sa Sailun Tires Philippines. Ayan, naging posible to dahil sa kanila. Sa tulong din nila, boss. Naging tulay lang din ako. Boss, sana ano ha, sana lang, wala nang masunugan. Ayun lang naman, no. Kung meron man, nandito sila para sa inyo. Ang fire volunteers, ano po kayo?
Prince Robin.
Prince Robbie Fire Volunteers ng Navotas City doon.
Navotas.
Dito sila ngayon sa Biñan. Pero ayun, okay na yung mga gulong nila. Confident na? Kasi
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo, dahil sa'yo'y marami ang nakasulong.